Ayan. Good evening po sa inyong lahat. At si Tatay Hefty ay naka-live na. So, andito pa ako sa backyard para ah, mag, ano, mag-harvest ng saba na bali. So, ipakita ko po ang saging na saba na nabali. Ayan siya. Ayan siya, oh. Nakita nyo po. Nakita nyo. Ayan. So, may bunga. Andyan ang bunga at bali siya. So, i-harvest na natin. Wala na rin naman eh. Talagang, ano. So, samahan niyo po ako sa pag-harvest. Ito, ayan. Ayan na. Ayan. Ang laki. So, tagpasin natin itong mga ano. Tagpas din. Ang tagal. <laughs> Ang laki, oh. Tingnan mo naman. Ayan. So, linisin ko muna. Ayan. So, ayan. Tapos din. Tagpas. Hingal pa. Ayan. Tsaka yung mga katawan nandun. Tinambak ko dyan sa gilid. Ay. So, ayan. At meron tayong saba. <clears throat> Gulang na rin. Gulang na rin siya. Ewan ko kung magkano ang kilo ngayon ng saba. So, Ayan. Sobrang laki. Ayan. Sobrang laking buwig. one, two, three, four, five, six, seven, nine, ten. Sampung piling yata to. Ayan. Sobrang laki na siya. So, dalhin ko doon. Ewan ko kung kaya ko ito dalhin doon. Pero, pwede naman ditong gawin. Kaso hakutin ko. Siguro dito ko na lang tanggalin sa piling at hakutin ko na lang siya ng tray. Yan. Para ano. Yan, diba? Ang laki niya. Ito'y saba. Meron pa dito. Andoon pa. Ayun, ayun siya. Ayun. Meron pa ditong ano, bagong kuha ko ng puso ng kuha ko pa lang. Ayun siya. Ayun siya. So, so kuhanin ko na lang siya dito. Check ko kung kaya. Parang mabigat eh. Hindi ko kaya to. Kayang buhatin. Hmm. So, ayan. Tanggalin natin dito sa kanyang stem or punganga. Ayan. Lagay ko muna to. Para hindi tayo mantsahan. Ayan.
Ay, maliliit din siya. Meron ding maliliit. Madali lang naman magganito. Yan. Ah, nako. Naiwan yung isa. Yan. Ay.
Ayan, tapos na. So, ayan. Andiyan na yung mga, ito na yung na, ang dami, di ba? Ilalagay ko dyan. Sus. Yan na siya. Yan. Kunti na lang. Dalawang tray. So, yan na. Ang ating na-harvest. Yan, yan. Salamat po sa inyong lahat at make love shout out. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye.